Dito po tayo sa Malacañang ngayon. Today, ang inaugural na magbibigay ng cash gift para sa ating mga lola at lolo. Ating mga eighty, eighty-five, ninety, ninety-five, tatanggap ng ten thousand. Nanay, kayo one hundred years old, nanay? Amo, one hundred years old. Aabot pa kayo ng two hundred.
Thank you.
<laughs> Anong gagawin niyo po sa one hundred thousand niyo?
Nasa bahay lang naman ako. Hindi naman ako namamasyal.
Nasa bahay ka? Ayun. Ibibigay niyo po sa mga apo ninyo, gano'n?
Tatabi ko na lang.
Ita- itatabi niyo sa baol. Yung inyong ano, may mga baol-baol pa kayo yung nung araw, yung antique.
<laughs> Sa bangko. Sa bangko para na madagdagan pa.
<laughs> I'm so happy for you.
Umabol ka doon. Umabol ka doon.
Opo. Nako, umabot, aabot ba ako ng one hundred? Pero I'm so happy. Nako. Thank you po. Happy birthday.
She is one hundred one years old.
Ay! one hundred one years old.
Yeah.
Nanay, gusto po.
<laughs> Thank you.
one hundred one.
Yes.
Anong ginagawa niyo, nanay? Ba't kayo umabot ng one hundred one?
Ay, nako, I'm very busy. I'm a dentist by profession.
Ah, you're a dentist.
I practiced for sixty-five.
So you, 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 do you exercise?
I practiced for sixty-five years.
You walk? Wow.
And then I retired at ninety. Thank you very much.
Thank you, nanay.
I know you're the, the author of this.
Yeah.
<laughs> I know you're the author.
Thank you.
Sa Pasig ko, doon yata.
Thank you, thank you.